Voters education sa bansa. Tama yon.
Good.
Paigtingin natin yung voters education sa bansa. Pero para ipatawag mo naman ito, para ano?
Opo. Pahiya.
Anong...
Parang ganun daw eh.
Saka anong kapangyarihan mo para patawag ang isang botante, ang isang hindi botante nga eh?
Hindi botante.
Anong jurisdiction mo sa isang pangkaraniwang tao para patawag mo? Pero that is not the way to do it. Huwag mong takutin, ha? At chairman, yung mga tao na nagpo-point out ng problema ng electoral system. Diyan masisira ang integridad, ang kumpiyansa sa electoral system.
Yeah.
Kung mukhang guilty ka at iniisip ng mga tao ay may tinatago. Di ba?
Opo.
Lalong-lalo na ikaw ay appointee ni Pangulong Marcos. Ikaw ay may reputation ka na as an election lawyer na ikaw ay nag-e-engage sa mga bagay na para sa iyong kliyente na dinidepensa mo siya. Ibig sabihin, meron ka ng mga built-in na mga biases.
Mo talaga.
Hey, speaking of Kengkoy, alam mo kanina nung sinasabi mo sa akin ito, ha?
Aha. Opo.
Ay, akala ko nagbibiro ka. Kasi palagay ko lahat tayo nakita natin yung contestant.
Ah. Opo.
Ito hindi trivial matter to, ha? Itong usapin ito kasi this goes to the pettiness of some of our government officials.
Correct.
Oh.
That's true. Ba't ganun?
Hindi ko alam yung pangalan ng babae, di ba contestant siya ron sa isang programa, variety show, noontime variety show dun sa isang istasyon.
Opo, opo, opo. Yes, yes. Yes.
Tinatanong siya kung ano yung COMELEC, hindi daw niya alam.
Which is true kasi hindi pa siya bumoboto, attorney.
Oo, hindi pa daw siya bumoboto, although 20 years old na siya, etc., etc.
Yes.
Eh, hindi naman po lahat ng tao. Although, nakakalungkot kasi at that age, 20 ka, dapat alam mo na lahat ng mga kagawaran, mga tanggapan ng gobyerno, kung ikaw ay nag-aral 20, ano ba yung 20?
Oh, yeah. Alam mo na. Opo.
High school, college na yun, di ba?
Yes, opo.
Kasi 17, 18, tapos ka na ng high school eh. Kolehiyo ka na.
Hmm.
Dapat tinuruan ka na ng civics.
Yes.
Yung social studies, ewan ko kung anong tawag ngayon, yung tungkol sa gobyerno, di ba?
Hmm.
Na tatlong, nung college ako, nung high school kami, alam na namin yan eh, na tatlo ang departments ng government, executive, legislative, judiciary, etc., etc.
Yeah, opo, opo. Baka lang sir absent siya nun. Judiciary, opo.
Yan, okay. Okay, so hindi alam ng tao.
Bakit siya ibu-bully?
Ngayon, nagulat ako. Akala ko talaga nagbibiro ka nung sinasabi mo, pinatawag ni Chairman Garcia.
Opo. Mm.
Ito nga, pinatawag talaga, oh.
Opo. <chuckles>
At sabi niya, nais niyang ipaalam at ibigay ang mga impormasyon sa dalaga kaugnay sa mandato at ginagawa ng ahensya. Dagdag pa ng Poll Body Chief na may ibang kabataan pa ang hindi lubos na nalalaman ng COMELEC. Kaya't mahalagang paigtingin pa ang voters education sa bansa.
Hmm.
Tama yon, paigtingin natin yung voters education sa bansa.
Good.
Pero para ipatawag mo naman ito, para ano?
Opo. Pahiya.
Anong...
Parang gano'n daw, eh.
Saka anong kapangyarihan mo para patawag ang isang ang isang hindi botante nga eh?
Hindi botante.
Anong jurisdiction mo sa isang pangkaraniwang tao para patawag mo?
Hmm.
Kahit ba mabait yung iyong layunin, ay, alam mo, iha, ito yung ganyan. Ang weird eh. Ba't ipatatawag mo?
Correct. Nagtaka din ako sir, eh.
Ano ba yun? Sawsaw ba yun? Sawsawero ba? Ganun sa issue. O ang gawin mo, ibig sabihin niyang hindi alam, may mga tao hindi nakakaalam ang COMELEC.
Ay.
Kulang yung Public Information Office ng COMELEC.
Hmm. Formation.
Kung sino mang namumuno noon, dapat double time.
'Yon.
Kasi may eleksyon eh. Now should be the time. At please, ha, mga kasamahan, hindi lahat ng tao ay kilala o alam kung ano yung lahat ng kawani.
Hmm.
Hindi pwedeng 100% awareness sa dami ng Pilipino.
Yes.
Eh si Bill Clinton nga, oh eto, naging pangulo ng Amerika.
Mhm.
Bumibili siya sa isang fast food chain.
Opo.
Nagbabayad siya ng credit card kasi sa ibang bansa talagang cashless na eh. Halos hindi sila alam mo sa Amerika, meron kang 20 at $30 sa bulsa, malaki na yun.
Opo. Aha.
Kasi lahat card, card, card. Oh. Bumibili siya. Hindi binigay niya yung calling yung ano niya, yung credit card niya.
Card niya. Credit card.
Alam mo, sabi nung nagtitinda, "Sir, would you have some ID?"
Dating Pangulo. Oo.
<chuckles> Talaga?
Sir, pahingi ng ID.
Okey.
Para gusto niyo patunayan, yung William Clinton na nandoon sa credit card, eh yun nga yung tao.
Siya 'yon. Opo. Opo.
O kita mo yun. O pinatawag ba siya?
Hindi.
Naiinis ba na? Hindi mo ko kilala, naging Pangulo ko. Eh tumawa lang si Bill Clinton.
Oo. Hmm.
Di ba? Ganun po yun eh. Ang kengkoy parang pikon eh. Katulad ditong ginawa niya ro sa isang abogado.
Yun pa yun.
Eto napakasama, no? May isang abogado, ang pangalan ay Tony Respicio ba?
Yes, opo.
Siya ay isang abogado, isang CPA, at isang, oh, maituturing na nating IT expert, di ba?
Yes. At IT. International daw siya.
Oo.
Talagang sa world daw siya ano, nagtatrabaho.
Tinignan niya yung sistema ng COMELEC.
COMELEC, 'yan.
Sabi niya, mayroong daw rule na, hindi ako election lawyer eh, kaya hindi ko alam ito eh.
Mm. Opo.
Meron daw rule na yung machine, yung PCOS machine ay
Opo.
i-connect sa internet.
Hmm.
Sabi niya, huwag niyong gawin yan kasi yan ay mahahack.
Huwag i-connect, oo.
At ide-demonstrate ko sa inyo kung paano mahahack yan.
Ayun.
Ganito, ganyan yan.
Mm.
Yun ay, since siya ay kandidato rin sa Isabela, sa isang lugar sa Isabela, for vice mayor.
Okey. Opo.
Ipinagbigay niya, alam nila doon sa provincial registrar nila.
Hindi siya pinansin.
O, sa municipal. Sabi niya, hindi ako pinansin, dismissive daw. Ibig sabihin, wala yan, huwag maintindihin yan, hindi totoo yan.
Oo.
Be out of his concern, because a lawyer is an officer of the court.
Correct.
How we are sworn to uphold justice. Nandun sa sinumpaan namin yan eh. At dapat alam niyan ni Chairman Garcia ay magpo-post ako ng video na pwedeng i-hack.
Opo. Kumbaga sa ano niya, nakonsensya din siya.
Oo. Out of his concern.
Opo.
Tama yung sinasabi. Hindi ko kinakampihan. Hindi ko kilala yung kumag na yun eh.
Opo.
Nakita ko lang yun kahapon eh. Nung nag-update ako sa mga panyanyari.
Opo.
Pero ito hindi ko nakita. Ha? Itong pinatawag ni...
Op
Ang weird talaga. Ano? Ako na wiwirduhan.
Nakaka 2 points na siya, oo.
Oo, anyway. Sabi niya, ito, ganito ang paraan. Mahahack yan. May problema yung system. Anong ginawa ng COMELEC?
Tinanggal.
Dapat yon sabihin mo, ay hindi totoo yan. Mga kasama, mga kababayan. Hindi totoo yan.
Yes.
Mag-video ka rin.
Mm.
I-explain mo kung bakit hindi pwedeng i-hack kahit nakalagay sa internet.
Sagutin mo.
Kasi sabi nito isa pwede.
Pwede.
Alam nyo, that is a matter of public concern. Yung sinabi ni Atty. Respicio, that goes to the integrity of the electoral process.
Opo.
Ha?
Hmm.
Kasi kung nahahack yan, may problemang malaki.
Correct.
Kasi elections are the lifeblood, the very essence of a democracy. Kung hindi maayos, parehas ang eleksyon mo, kung hindi tama ang resulta ng bilangan, kung may problema ang resulta ng eleksyon, masisira ang yung faith, yung paniniwala ng tao sa ating sistema ng gobyerno.
Ayun.
Kasi sabi ni dating President Laurel, yung binabasa ko yung kanyang collection ng kanyang mga speeches.
Yes po.
Isang libro yon eh, called Bread and Freedom. Yun ang democracy, yung periodic self-renewal ng isang democratic republic, yun ang nagsusustain sa paniniwala ng mga tao na kung meron mang hindi nila gustong tao na manamumuno, darating ang eleksyon, in this case, di ba?
Opo.
Every 3 years na pwede nila as the sovereign, as the smallest indivisible particle of sovereignty, ang the people, may kapangyarihan sila na palitan yung mga namumuno.
Yes, sir. Ayun.
In that way, yung nangyayari sa ibang bansa na walang demokrasya, nagkakaroon ng civil war, nagkakaroon ng kudeta, maiiwasan yan.
Opo.
Kasi ayaw po natin yan.
Yun. Correct.
Ayaw po natin yan. Dapat sa atin lahat, lahat ng changes in government dapat ay within the boundaries of the Constitution.
Yun.
So, sinabi nito, bossing, may problema ang system mo. Hindi naman niya sinasabing si Garcia ang may problema.
May problema. Tama po.
Oo.
At saka kung wala mang problema, sang-ayon kay Comelec Garcia, pwede niyang hingin yung side ng isa.
Side nila.
Side.
Iharap mo yung IT mo, yung mga expert mo.
Correct. Explain pa, explain din.
Oo. Sabihin nyo, ay, yung sinasabi ni Attorney Respicio ay mali.
Ayun.
Yan. Hindi po tama. Ito ang tama. And let the people decide.
Yun.
I-demonstrate nyo ito. Meron kami mga ethical hackers dito. Pumunta sila kay Ike Seneres. Buhay pa ba si Ike Seneres?
Yes, yes.
Oo. May mga ethical hackers yun, yung tinetesting nila.
Buhay pa po. Opo.
Ang trabaho nila, may isang system, kukuha ka ng hacker, di ba? Ang hacking eh, bawal. Pero merong ethical hackers.
Opo.
Ang trabaho nila, ito yung system namin, halimbawa bangko. Tignan mo nga kung mahahack mo. Para alam namin, pag nahack mo, sabihin mo sa amin paano mo nahack para maremedyohan.
Yun. Ma-remedyohan.
Yes.
Yun.
Sa halip na ganon ang gawin ni Garcia? Ba't galit na galit siyang sinasabi, oy, fake news yan.
Parang inano niya kaagad, eh, 'no?
Hindi kami mahahack. Ha? Mali ang ginagawa niyan. Ba't nagpo-post siya? Nasisira yung kumpiyansa ng taong bayan sa eleksyon.
Yun nga.
Ididemanda namin yan. Papadisbar namin yan. Patatanggal namin ang lisensya bilang CPA.
Ang dami niyang ano.
Bakit ka nagagalit?
Yun.
Nasa freedom of expression yan, Bok. Ha? Pare ko, ano bang nangyayari sa mga tao kapag sila ay na-appoint sa public office na nakukurta ang utak at nawawala yung kanilang knowledge sa konstitusyon?
Ah. Iyon. Oh.
Yung sinasabi niyo fake news, fake news, fake news. Alam mo, hindi mo pwedeng pigilin niyang magsalita ang mga tao whether you agree or not. Kung sinasabi mong fake news,
Ayun. Patunayan.
patunayan mong fake news.
Correct.
Ayun. Patunayan mo muna, hindi yung nag-react agad. Eh, paano kung tama yung tao? O hamunin mo, kung ako si Garcia, hahamunin ko eh. Ah, gano'n ha, nahahak.
Malaking
Sige nga, punta ka rito. So, yun ang imbitahin mo sa opisina.
Yun, mas maganda yung gano'n.
Hindi yung contestant ng beauty contest.
Hmm.
Hindi kaya gusto lang niyang makita yung contestant ng beauty contest. <laughs> Anyway, oh ha. Alam mo, si George, eh, kilala ko yan.
It's a good advice, tama.
Ano lang, lover of beauty rin yan eh.
Yes.
Anyway, maiba tayo.
Opo.
Ba't hindi mo sabihin kay Atty. Respicio? Halika nga, Atty. Respicio, punta ka rito. Sige.
I-challenge niya rin, oo.
Tawag media. Media.
Hmm.
Eto, Comelec. Eto si Atty. Respicio.
Opo.
Paanda rin namin yan. Sige nga, i-hack mo. Yeah, kasi sabi mo, mahahack mo eh.
'Yan. Tama 'yan, opo.
Sige, i-hack mo. Pag hindi niya na-hack, edi pahiya siya. Tapos ang usapan.
At saka hindi dapat puputok ng gano'n kung 'di siya nagalit, eh.
Ang problema, eh bakit hindi niya gawin yon? Ba't natatakot ba siyang mahack? Is there a problem with the system?
Ah.
Di ba nagkaroon na nga ng ano yan, ng expose ni Congressman Marcoleta tungkol dyan sa system na yan?
Opo.
Yung Miru?
Opo.
Oh.
Oh.
Oh, bakit praning? Yan, bago sinasabi niya, hindi naman onion skin kami sa COMELEC, hindi kami balat sibuyas, pero sinisira niya ang integridad ng electoral process.
<chuckles>
Hindi po isang tao ang kayang makapagsira ng electoral process.
Yun.
Kahit tayo rito, kahit sino, kahit 100 tao yan, nagsasabi, oy, mahahack yan.
Opo.
I-demonstrate mo lang once. Once. I-dare mo yung mga hacker.
Hmm.
Ito, oh. Sige, hindi nyo alam ang source code. Siyempre, hindi naman alam ang source code. Eto, i-connect namin sa internet.
Mm.
Sige, i-hack mo. Oh, hack mo, pakita mo sa amin.
Ayun.
Pag na-hack mo, by thank you.
At least naagapan.
Halika, dito, oh, alis ang media. Close door tayo. Paano mo na-hack, pare? Kasi ganito, ganito.
'Yon.
Ayun, ayusin namin.
That's good.
Ganun yun. Bakit praning? Bakit ba lahat ng tao rito sa gobyerno ito ay praning?
Do not shoot the messenger.
Pero nakakatakot ibig sabihin, hindi na tayo allowed na magbigay ng suhestiyon.
Eto mamaya, i-discuss pa rin natin yan, i-continue natin yan.
That might be the reason.
Yung tungkol naman kay Jay Ruiz kasi magbe-break na tayo.
Okey.
Pero that is not the way to do it. Huwag mong takutin, ha? At chairman, yung mga tao na nagpo-point out ng problema ng electoral system. Diyan masisira ang integridad, ang kumpiyansa sa electoral system.
Yeah.
Kung mukhang guilty ka at iniisip ng mga tao ay may tinatago. Di ba?
Hmm, opo.
Lalong-lalo na ikaw ay appointee ni Pangulong Marcos. Ikaw ay may reputation ka na as an election lawyer na ikaw ay nag engage sa mga bagay na para sa iyong kliyente na dinidepensa mo siya. Ibig sabihin, meron ka ng mga built-in na mga biases. At ikaw ay abogado ni Pangulong Marcos.
Oo.
Di ba?
Opo.
Ibig sabihin, hindi ko sinasabing ikaw ay may ginagawang kalokohan dyan.
Opo.
Wala tayong pruweba nun. Ngunit, kung meron mang agam-agam at the back of the minds of the people na ikaw ay may kinikilingan dyan, tanggalin mo. Kasi that is how you preserve and promote the integrity of the COMELEC and restore or wag nang restore, sabihin mo may kumpiyansa na tayo, and maintain the faith of the people in the electoral system na walang anomalya ang mangyayari itong Mayo.
Opo. Opo. Ayun.
Yun ang way, hindi yung ididemanda mo. Ang lumalabas eh, bakit? Why are you shooting the messenger? Messenger lang naman yung mga tao.
Oo.
System mo ang pinupuna. Pakita mo, ha, na impregnable.
Oo.
Na impregnable yung system ng Miru na may na-expose na nga tungkol dyan si Congressman Marcoleta.
Ayun. Tama.
Ayan, factual lahat yan. Ngayon, kung gusto mo akong idemanda, go ahead.
Opo.
Sige.
Oo, 'wag naman.
Hindi, kasi nakakainis yung ganung ano eh.
<laughs>
May sinasabi lang yung tao, teka, tignan mo to't nahahack yan. Oh, magagalit ka.
Opo, opo.
Tingnan mo kung totoo, hindi muna.
Ayun.
That is how it's done. But under this administration, paranoia seems to be the new normal.
Ayun.